Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Pumasok si Daphne sa opisina ni Madam Chantal. Agad naman nagkwento si Madam Chantal tungkol sa mukha ni Giselle. Nainggit na inggit daw si Giselle dahil nakuha niya ang loob ng mga board member. Kaya sinabi ni Daphne na that's good. Ngunit napansin ni Daphne na parang hindi masaya si Madam Chantal. Kaya tinanong niya ito at sinabi naman ni Madam Chantal na bida nga siya sa mga board member pero kontrabida naman ang tingin sa kanya ng kanyang apong si Zoe. Kaya may naisip na idea si Daphne dahil narinig niya na pumunta si Zoe sa mall. At sinabi niya na baka makuha niya ang loob ni Doktora Tanyag dahil sinasabi na the way to woman's heart ay ang no limit shopping spree. Kaya agad silang sumunod sa kinaroroonan ni Zoe. Sa kabilang banda, magkasama naman si Zoe at si Annalyn sa mall at naalala ni Zoe yung mga panahon na lagi pa niyang kasama ang kanyang Mami Moira dahil madalas silang magbanding nito sa mall. Pero ngayon wala na siyang magagawa dahil wala na ang kanyang Mami Moira at ang Mami Moira lang niya ang mother figure. At pinaalala naman ni Annalyn na nandyan pa ang lola nito na si Madam Chantal. At ikinagulat naman nila na bigla na lang sumulpot si Madam Chantal. At sinabi nito na gusto lang niya makasama ang kanyang apo. Kaya nung marinig niya na pupunta ito sa mall ay in-invite niya na ang kanyang sarili. At sinabi pa nito na pwedeng bilhin ni Zoe ang kanyang mga gusto at siya na ang bahala. Ngunit ayaw sumama ni Zoe sa kanya. Kaya nagmakaawa si Madam Chantal na huwag siyang ipahiya ni Zoe sa mga tao. At sinabi nito na magkaroon naman ng puso si Zoe sa kanyang lola. Ngunit sinabi ni Zoe na sasama lang siya sa kanyang lola kung kasama si Annalyn, na ikinagulat ni Madam Chantal. At nang akma nang aalis si Zoe at Annalyn ay pinigilan ni Madam Chantal at sinabi na papayag siya kung si Annalyn ng mga shopping bag na kanilang pinamili, na ikinainis ni Zoe. At pinigilan pa rin sila ni Madam Chantal at sinabi na nagjo-joke lang siya. At sinabi niya na ang suot kasi ni Annalyn ay napakabaduy at parang hindi ito doktora ng Apex. At sinabi naman ni Annalyn na sa pagkakaalam niya, wala namang dress code ang Apex sa mga doktor and nurses pag nasa labas na ang mga ito. Kaya sinabi ni Zoe na isa pang hirit ng lola niya kay Annalyn ay hindi talaga siya sasama. Kaya sinabi na lang ni Madam Chantal na okay na, mag-shopping na lang sila. At nauna na si Zoe at Annalyn na maglakad. At sinabi naman ni Daphne kay Madam Chantal na mukhang pumayag na si Zoe, yun nga lang may asungot. Sinabi naman ni Madam Chantal na siya na ang bahala sa bubot na iyon. At ang tinutukoy niya ay si Annalyn. Sa kabilang banda, nag-uusap naman si Giselle at Lynette at kwento ni Lynette na nakita niya si Madam Chantal na sumisipsip sa mga board member. Tinanong naman ni Lynette kung masama ang ginawa ni Madam Chantal. Sinabi naman ni Giselle na hindi naman masama ito. Sinabi ni Lynette na patas lang naman lumaban si Giselle. At sinabi naman ni Giselle na talagang kailangan na nilang lumaban. Kasi kung hindi sila lalaban ay mababurn ang Apex. Sa kabilang banda, nag-enjoy sa pagsha-shopping si Zoe at may nakita siyang damit na babagay kay Annalyn at sinabi niya na ililibre niya si Annalyn.
At agad niya itong inutusan na isukat. Bigla namang dumating si Doc Lyndon at tinanong kung kasama nito si Annalyn. At lumapit si Doc Lyndon kay Zoe at sinabi nito na siya na lang ang nakakaalam ng sikreto ni Zoe na hindi siya totoong tanyag. Kaya tinanong ni Zoe kung iba-blackmail ba siya ni Doctor Lyndon. Ngunit sumagot naman si Doctor Lyndon na gusto niya kalimutan ang lahat ng alam niya dahil nakikita niya na okay naman sila ni Annalyn at ayaw niyang masira kung ano ang meron si Annalyn at Zoe ngayon. Pag nalaman ni Annalyn kung ano ang totoo. Mahirap talaga pag may nililihim, no? Hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo naman kalimutan i-like, i-subscribe at i-press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!